Wala raw naging matinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea noong nakaraang administrasyon, ayon po yan sa isang senador. Legit ba yan? I-fact check po natin. Sa patuloy na sigalot sa West Philippine Sea sa pagitan po ng Pilipinas at ng China, hindi po nagustuhan ng isang senador ang pagsama ng isang US aircraft sa Ayungin Shoal kamakailan. Sa isang Senate inquiry noong September 12, giniit ni Senator Robinhood Padilla na hindi kailangan ang third party gaya po ng Amerika sa gantong sitwasyon. Nakaya naman daw ng Pilipinas i-handle ang tensyon sa West Philippine Sea sa loob ng 6 na taon. Ang dagdag pa ni Padilla, wala raw naging malaking escalation sa pinag-aagawang teritoryo noong nakaraang administrasyon. Mga kapatid, medyo misleading po ang mga pahayag na yan. Sinuri po yan ng Facts First PH at ng Philippine Star. Matatandang ilang insidente rin ang nagpataas ng tensyon sa West Philippine Sea noong panahon 2019. Noong namang February 2020, isang Chinese military vessel ang nagtutok ng radar gun at sinabihan ng barko ng Philippine Navy na ang China ang may soberenya sa South China Sea. March 2021, nang mamataan naman ang higit 200 Chinese militia vessels sa Julian Felipe Reef. Sa kasunod po na buwan, hinarang at hinabol ng Chinese Coast Guard ang bangkang sinasakyan ng Filipino News Team na nagko-cover naman doon sa West Philippine Sea. Nobyembre ng kaparehong taon, hinarang ng Chinese Coast Guard at ginamitan ng water cannon ang mga barko magdadala ng supply sa Philippine military sa Ayungin Shoal. Dahil po sa mga insidenteng ito, pinaigting ng ating Navy at Coast Guard ang pagpapatrolya sa pinag-agawang teritoryo. Mga kapatid, kahit mula pa yan sa mga opisyal ng pamahalaan, magsaliksik muna bago maniwala sa inyong mga napapanood at napakikinggan. Dapat tamang impormasyon ang ating pinanghahawakan sa mga issue sa ating lipunan. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.